Balik eh. Ito, ganun.
Noong kabataan po. Aba, ano yun ito?
Ah, laki.
Ahas! Pagkalaking ahas! Sawa!
Tawa, dali. Eh.
Doy!
Kamain mo, kama.
Sawa! Laki sawa! Sawa, laki! Doy!
Dali.
Doy!
Ah, pagtayan din ha.
Doy! Yan, sawa, laki! Yan, laki yun oh!
Kama, kama.
Yan! Laki sawa! Yan oh!
Ulo, ulo, ulo.
Laki! Ito, ito, ito!
Ulo, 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 ulo. Wag, wag.
Utoy! Laki! Utoy, huwa!
Wag, wag pa naman.
<laughs> Pagkalaki!
Buntunin mo. Ah, huwag mong binabato mo naman, hawakan mo na sa ulo ay.
Virgin Forest nga ay! <laughs> Walang Diyo!
Nangangabog sa saway.
Nangangabok ay!
Go! Go! Go!
Mga kainsa! <laughs> Woo! Woo!
Go!
Utoy, nataboy ng mga aso mo ayun oh!
Oo nga. Go!
Kala ko King Cobra ay!
Go!
Utoy, nasa ilalim yun!
Matagal ko sa lalim. Lulutang ngayon.
Nalutang! Nalutang tayo abang mo, Utoy. Walang Diyo.
Abay, nasa sanga, no?
Naaboy ng mga aso mo ayun oh! Brownie!
Putoy, dapat ito yung nila.
Ayun, naaboy po ng mga aso oh.
Kaya mo na.
Akala ko utoy sa ngalaang ay.
Akala ko sa kanila, ha?
<laughs> Virgin Forest nga mga kainsan ay. Eh.
Sabi mo ka, go! Go!
Yan, biro iyan.
May ano na, may kuweba.
Ay, siya nga ano, baka dito natira utoy.
Oo.
Oh.
Abangay, pagka bumaba yun.
Wala na utoy yun, nasa ilaya yun.
Wala na mga ahunan ay.
<laughs> Muutos ako kay GM ay.
<laughs>
Ah, nakakatakot naman utoy.
Ah, diba?
Kuya babare. Hindi kaya di nakatira utoy.
Laki! Laki! Go! Go! Go!
Pero yung po mga kaisan, normal lang sa amin. Normal lang.
Go!
Lalo po pa kami nagkukupra sa gubat, ano utoy?
Oh, tawa no.
Normal lang.
<laughs> Dadakmain na eh. Nasa na yun?
Yan mga kaisan, kami lang po ay papunta sa Ilaya. Ito, at titingnan namin kung naandito pa yung mga orchids na simulat sa pool ay ano, kumbagay Bata pa lang kami, naandito na. Ay titingnan po namin ni ka-best friend. Yan po si Utoy. Utoy.
Yan po, bali nagpapasalamat po kami sa pag-aalaga at pagpapahalaga dun sa mga dati pa po namin nakikita dito mga halaman po.
Orchid.
Ano, mga orchid.
Oo. Mga kung tawagin po yung pakpaklangaw. Madalang na po ang may ganun.
Dami dito ano.
Langaw po ang marami sa poultry. Oo.
<laughs>
Pero marami po dito sa amin. Oo.
Pakpaklangaw.
Yan. Dito po kami nadive nung kabataan namin. Yan. Dito. Kung tawagin po ay tukip.
Okay.
Tukip. Yan, tukip.
Lalim yan.
Oo. Bali, cellphone na ang pagkakamera natin mga kainsan para makita ninyo na para lumapit ang GoPro kasi hindi naiisum. Naiisum mo pero sa laptop. Mga naglalakihang orchids po. Diyan po kami naglalaro nung kami bata pa. Toy.
Nandiyan pa rin, ito pa rin. Oh. Pagkatagal na rin yan, ano.
Nahan, Utoy.
Yan.
Ayan po. Ah, ang dami pala Utoy. Yan oh.
Pakpaklangaw.
Yan, mga orchids po. Yan, yan po ay mga mamahaling orchids. Yan.
Pagkakapal to.
Yan, isang makapal. Ayun pa. Damay. Yan. Mga chandelier po yan ng gubat. Ayan oh. Kamutoy. Kuya, iso na yan oh.
Pagkaganda ano.
Dami.
Kapal na ba?
Adamay. Toy. Ayan oh. Dami.
Pala no.
Oo. Ang kapal.
Ayun pa, yun yung pinakamahaba oh.
Nahan.
Yun, sanga-sanga na oh.
Adamay ano. Ayan po oh. Yan. Utoy, parang nalaki ang tubig tiyan mo.
Ha? Parang nga ano.
Pansin mo.
Oh. Yan nga.
Malaki nga.
Ah, pagkadami oh. Yan. Mga mamahaling orchids po yan. Yan. Ayan pa oh. Yan. Toy, ang dami pa oh, tamo. Toy, ayun oh. Yan, mga kaisan oh. Ayan pa, Toy. Ari utoy yan oh.
Dami yan, oh. Luwig ano. Ah, pagkahaba na yan.
Luwig ay oh. Pagkakadami pala dito. Ay pa iba, namamatay na iba utoy oh.
Sobrang init din. Apektado ba?
Ayun oh. Nana.
Ito, mga pulo.
Walang pagbabago, ganun pa rin ang tubig utoy eh oh. Toy.
Virgin Forest. Haba ng season, eh.
Ha?
Mahaba ang pagkakul.
Oo. Pwede muna hayo utoy. Pagkakadamin do ka lang utoy.
Anong tawag doon?
Do ka lang.
Doon ka lang.
Do ka lang.
Kapatid ng laing yun.
Ha?
Kapatid ng laing.
Oo. Kapamilya ng lain.
Pamilya. Ang tilapia din eh.
Ah, mga kaisan, oh, sarap uminom din eh, oh. Yun.
Nakakabukaw yung tilapia. Ano ito yung mga tayo ng tilapia? Matay?
Marami tayo ng tilapia, utoy.
Marami.
Isdaan pa rin ata ito.
Oo.
Nakakapangisda ba kayo ngayon dito, utoy?
Ah.
Nakakapangisda? Ha? Maganda itong pantihin.
Panty.
Panti, utoy.
Oo.
Hindi panty ng tao, utoy. Panty na pang ano.
Para
Ah, sarap na rin, utoy. Do ka lang.
ano tinatalbos.
Pagkakadami niyan, yan, oh.
Ay, may mga todo ka.
Chu!
Laki!
Ito lang kagayang at
Oo.
ay gara ng mga pain pa ng tilapia.
Paano ano ito?
Pain pa ng tilapia.
Tilapihan pa rin, utoy.
Oo.
Walang kupas, ano.
Ayun nga, oh, meron nga yun. Yung mga tubog yun, oh.
Nahan. Yung parang pamugpugan.
Yun.
Nahan.
Yan.
Ay, pamugpugan ng tilapia, yan. Ay, siya nga, ano.
Linis na linis yan, oh.
Ito na may malaman pa rin ay.
Malaman pa, aray, masarap na rin pantihin.
Sabi naman yung pag-uwi.
Ay, papantihin, kakadkada na.
May panty ka pa ba? May panty sa bahay ah, ito ya.
Oo. Maganda rin ata ito pana.
Ito, ano.
Dito pala ito wala pa lalabas sa maigi, ano?
Yung mga nandito na ito, mga apat na daan.
Oh, wala dito.
Oo.
Eh, ito tikas-tikas. Itong tikas.
At saka yun na, tigbi ah, yun, tigbi.
Oo.
Tigbi. Yung ginagawa porsilas.
Nahan, ay siya nga ano.
May butas yung sa
Ito naman pong tikas-tikas na ito.
laruan.
Ito po ano namin, pangsupla. Inilalagay sa bibig.
Pero,
Yan. Pero po huwag niyo pong gagayahin ha. Para po siyang pala ng pellet gun. Para ito baka pwede rin sa pellet gun ano.
pagka, parang <laughs> ano.
Ayan o. Sinusubo po namin ito. Sinusupla po sa mga klase dati.
Barako din ano.
Oo, sa mga klase po.
Sinusip sila.
Sinusupla nga. Parang biruan lang naman. Pero huwag niyo pong gagayahin ito ha. Yan.
<laughs> Labas ang...
Huwag niyo po isusubo ngayon at baka po mama ito'y lason ay. Kami, sanay na po kami ay.
Ha? Dala ko wala pa siguro nalalabas ano.
Yan o. Ito, susubo po namin ito. Yan.
Lumalak ang tubig yan, naaanod yung mga ano.
Nalaki nga ang tubig. Ya. Ya. Mare, ano. Ang ganda, ano.
Pag yun ay kortihan na yan, oh.
Pag nasa musitera na, maganda na. Mahal na.
Aba. Hindi pala sa bukal.
Oo. Bukal. Woo. Ah. Hindi naliit ito yung tubig.
Hindi, kahit magtagtuyot yan.
Walang kupas ano.
Wala.
Ah, panalo ano. Mahiwagang bukal. Dali ito eh.
Kristal lang.
Ito, peram din ako ito eh. Wala na pong bayad ng tubig sa bukid.
Parang Wilkins.
Wilkins. <laughs>
Parang mineral ay.
Mga criminal. Criminal water. <laughs>
Nakulo yung aking tiyan. Kabusugan. Tara to. <laughs> Tara, tara.
Dini ah, sa baba.
Pag po kayo ay nagpunta sa bukid at nakakita po kayo ng mga mansanitas, ibig sabihin po niyan, bukal. Yan yung mga para tadala sinaunang tao, no, toy?
Ah, oo.
Bukal po yan. Pag hindi po bukal, pinaglibingan. Oh, ganito po. Dalawang kuha. Ano ba yung kay Kuya Udong?
Oo.
Ha?
Dulo pa.
Dulo pa niyan. Sino nagawa na rin?
Kuya Balay.
Oh, kay Kuya Balay ba yan?
Oo. Akala po
Yan ang bahay dati ni Mapuldo o Dampa.
Tampa.
Ah.
Akala po naman si Kaisan nga, Kaisan, oh.
Yan. Yan.
Ah, mayari ang bili.
Yan mga kaisan, ito po ang laro laang namin nung kami bata po. Tutoy, kapit, kapit tutoy.
Napulit, marunong pa kayo sumakay.
Hindi. Hindi, tayo na tutoy.
Ala.
Tutoy, sundan mo kami tutoy, sundi. Tutoy.
Double O. Double O. Ah, pag napalapat ng pigil sa parang palo kayo na, ano?
Oo.
Ano ba pala yun? <laughs> Oh, nakapagkataon tayo.
Dati naman mga kaisan, ang mga niyugan naman, parangan ngayon.
Parang oo.
Ganito lahat ang niyugan ng araw.
Pasipagan.
Oo.
Sakay, kaysa, sakay.
Paahon.
Di sa palasong.
Gawa ng nung araw po ay lahat ay masisipag. Kagaya nito.
Ba't nasa ano, unit tabas ang tabas, ano?
Tapos at tapos hindi pasok alan.
Wala natitira, ano, nung una.
Oo.
Takbo sa Ilaya. Sakay, kaisan. <laughs> Ay, gabulo.
Ako'y 90 kilo sa buhay.
Ay, butas yan.
Ano ka kaya ito? Kaya kaya?
Butas yan.
Ano kaya? Ay puti nawawakwak ay.
<laughs> Hindi, matibay yan.
Dito eh.
<laughs> Ah, kaya.
Aba. Kailangan po sa akin apat na talalo.
<laughs>
Ay huwag matutud at talagang butas ang tumbong mo. Masakit din pala sa puwit ano. Pero nung kabataan ay baliwala ay ano.
Ay, di oo. Kahit mainit ah.
Siya nga.
Mapapunta, para ko nakila na rin ang bupalo ay. <laughs>
May tulog ang bupal oh.
Chu, chu. Ah, gusto sasakay nito, chu.
Ayos ito, ayos na.
<laughs> Tiyo.
Ay, talagang panalo.
Haya, haya no. Woo!
Panalo mga kainsan.
Yo!
Hinapo si Kabis Friend eh. Hinapo po ay. Marami makaka-relate dito sa inyo. Oo man.
Gabupalo naman ay.
Yeah.
Gabupalo.
Bala. Kurting ano rin ha.
Tuod. Ah, tubog.
Tubog ng kalabaw. Kampingan utoy, kulang lang sa linis. Ayun oh. Taas ang tayo eh.
Taas. Hindi, parang.
Saan?
Yun, parang.
Yun na nga.
Baba.
Tara utoy. Taas ang tayo. Kaya Mamang Puldo ito. Sino na ano nga si Kuya Larry?
Lahat.
Ay, labak na pala rin ng iyo ah.
Ayun, yun yung kubo. Ayun. Para di pati yung tubig ng malaki. Kasi hindi pa yun.
Nakapagbanding na uli kami ni Pinsan, kaya lang ay may sawa.
<laughs> No.
<laughs> Ano to eh?
Ang gagawa eh.
Kuya Jim, biglang pumatak ay.
Panggigilin sa wayan, no?
Diretso naman po tayo sa bukid at magpapasahod po at magdidilig naman po ng halaman.
Lamig na.
Talagang umiwas lang po tayo sa init ng panahon.
Sarap magbabad-babad eh, no?
Oo.
Yan, salamat po sa inyong pagsama. Otoy, anong masasabi mo? Eh, kahit mali.
Kuya Jim. Mali daw.
<laughs>
Yeah, mga kainsan, huwag niyong kalimutan, si Kabest Friend po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Bye.